Alam nyo, sa usaping pakikipag-ana-ana, ang raw S ay ibang-iba sa ana-ana na may halong pagmamahal. Hello guys! So, ang topic natin for today, ganito ang pakikipag-ana-ana sa'yo ng lalaki kapag mahal na mahal ka niya. Wow! So, may pagkakaiba ba ang pag-ana-ana ng walang pagmamahal doon sa may love na involved? So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so eto, ating alamin ang mga galawan ng lalaki sa kama kapag mahal na mahal ka niya. Number one, eto, yung hahalikan ka niya at sasabihin na I love you. Wow! Napaka-sweet naman yan, di ba? Ganon talaga. Kasi ipinapakita niya yung passion niya sa'yo. At yung passion na yun ay inuumpisahan niya sa paghalik sa'yo. Yan naman talaga ang umpisa, di ba? Kapag kayo ay uh, pupunta na sa intimate moments nyo, dyan nag-uumpisa. So, ang lalaki kapag mahal na mahal ka niyan, ganyan ang kanyang ginagawa. Pero ang lalaki na walang pagmamahal, naku, ang bilis niyan, lap-lapan agad yan. Talagang todo bigay, walang usap-usap yan. Alam mo ba yung parang uhaw na uhaw, na gutom na gutom, na gusto kang uh, kainin ng buhay, ganon kapag walang pagmamahal, na pure S lang ang gusto sa'yo. At karamihan, ganyan ang nangyayari ngayon, di ba? Karamihan ay puro one night stand, di ba? O kaya makipag-hook up lang sa'yo, ganon. Walang strings attached na ganon lang. S lang talaga. Maraming nangyayaring ganyan ngayon. Napakarami. Halos ganyan na yata ang nangyayari ngayon. Kahit walang pagmamahal, basta nagkasundo na magbakbakan, okay na. Ganun yun. Wala nang ano, maraming usapan, nagkasalubong at nagkaputukan na. So, nakita nyo ang pagkakaiba ng may pagmamahal sa wala. So, ayan po ang number one. Number two, eto, yung papainitin ka muna niya, di ba? Alam niyo na siguro ang ibig tukuyin niyan. So, ang lalaki kapag uh, may pagmamahal sa'yo yan, hindi yan nagmamadali, di ba? Talagang uh, slow but sure yan. Kumbaga, kinukuha sa dahan-dahang galawan, dinadaan niya sa foreplay. Yan, di ba? Yung tinatawag nating romansa, di ba? Kaya inuumpisa niya sa ganyan. Hanggang sa alam na alam na niya na kapag uh, ready-ready ka na doon sa main act or main event, ayun na. Tsaka siya papasok sa'yo. Ganon yun. Kasi kapag S lang ang gusto ng lalaki sa'yo, wala yan.
Yan, hubad yan. Tapos konting, eh, konting halikan, konting foreplay lang, tapos andun na siya. Umibabaw na at kumadyot na, pumutok na, tapos na. Ganun lang yun kapag hindi ka mahal ng lalaki. Pero kapag mahal ka ng lalaki, walang pagmamadali. There's no rush. Ganun yun. So, dahan-dahan lang. Kasi mas priority niya na mag-i-enjoy yung babae at gusto niya na masasatisfy niya yung babae. Ganun yun. So, ayan po, ang number two. Number three, eto. He takes responsibility. Ano ba yan? So, eto yun. Kasi, di ba, kapag ikaw ay makikipag-ana-ana, dapat alam mo yung magiging pros and cons ng maaring gagawin niyo. Di ba? Kaya, bilang responsible na lalaki, dapat alamin niya kung ready ba yung babae, ready ba kayong dalawa sa magiging outcome ng gagawin niyo. Kasi, ang lalaki na nagmamahal, talagang he takes responsibility. Aalamin niya kung ready ka ba or kung ready rin siya, kung ano yung magiging consequences ng actions niyo. Kung hindi, ay gagawa at gagamit kayo ng protection, di ba? So dahil responsible siya sa kanyang ginagawa, alam niya ang mga limits niya. Alam niya kung ano yung mga maaring mangyari, kaya gagamit at gagamit siya ng protection. Ganyan ang lalaki kapag may halong pagmamahal. He takes responsibility. Pero ang walang pagmamahal, banat ng banat yan. Wala yang iniisip, basta lang mairaos ang kanyang nararamdaman. Yung L nila, ganun yun. So ayan po, ang number three. Number four, eto. Nagtatanong siya. Eto yun, di ba? Kapag kayo na ay nasa act or nasa intimate moment na kayo, so tinatanong niya kung ano yung mga gusto mo, kung ano yung nararamdaman mo. Mas mainam na maging transparent kayo sa isa't isa, di ba? Kasi mahirap na nanghuhula yung lalaki or nakikiramdam siya, tapos hindi niya talaga magets kung ano yung mga pinapahiwatig mo. So, the best is sabihin mo rin sa kanya kung ano yung oh, mas magandang gawin niyo, kung ano yung mas komportable ka na position or kung ano man, di ba? Kung gusto mo ay huwag pa bigla-bigla, sabihin mo sa kanya, dahan-dahan, o ganun, di ba? Huwag mahiya, o di ba? Pero kapag S lang ang gusto ng lalaki sa'yo, kabaliktaran. Hindi na yan nagtatanong. Basta nasa act na kayo, sige, banat, o di ba? Ganyan lang yan eh. Banat ng banat, uh, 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 uh. Oh, ganun yun. Basta lang uh, pure S lang talaga, di ba? Mairaos niyo yung sarili niyo, okay na, solve na kayong dalawa. Ganun yun. So, ayun po, ang number four. Number five, eto, yung paliligayahin ka. Ang lalaki, kapag mahal na mahal ka ng lalaki, at kapag kayo na ay nag-aana-ana, Ang ultimate goal niya dyan is talagang madala ka sa langit. Maramdaman mo yung cloud nine. Marating mo yung rurok ng kaligayahan. Yun ang ultimate goal ng lalaki. So, talagang gagawin niya ang lahat para maabot mo yung, oh, ganun yun, di ba? So, yun talaga ang goal niya, ang aim niya is talagang paligayahin yung partner niya, yung mahal na mahal niyang babae, ganun yun. Bonus na lang kapag siya rin ay sumabay or kapag nakatapos na rin siya, basta ang aim niya talaga is ikaw. Ganyan ang lalaki kapag nagmamahal. Pero kapag walang pagmamahal at S lang ang gusto niya, kadalasan siya lang ang natatapos at naiwan sa ere yung babae. Kadalasan ganun ang nangyayari kasi tog, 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 pak, ganun yun, ang bilis, di ba? Sabog na ang bulkano at yung babae ay nakaiwang, naka, ah, nakatunganga, bitin. Kadalasan ganun kapag yung mga S lang talaga ang habol sa'yo. So ayan po ang number five. Number six, he adores every part of you. Wow, o, di ba? So talagang kapag mahal ka ng lalaki, ay mahal niya rin ang buong pagkatao mo, yung kabuuan mo, yung physical na ikaw. Ang tingin ng lalaki sa'yo kapag mahal na mahal ka niyan, ay ikaw na yung prinsesa niya. Ikaw ay isang diyosa. Ikaw ay napaka-sexy, napakaganda, at oozing with appeal. Ganyan ang lalaki kapag may pagmamahal. Ikaw yung pinaka sa lahat because of love. Ganun po yun. Pero kapag S lang ang habol ng lalaki sa'yo, nako, pikit mata yan. Kapag nakita niya na ano ba ito? Hindi naman kagandahan. Hindi naman to sexy. Pero papatulan ka pa rin at kaana-ana ka pa rin para lang makaraos siya. Ganun yun kapag walang pagmamahal. Kapag S lang ang habol sa'yo. So ayan po, ang number six.
Two thousand years later.
So ayan po, ang mga galawan ng lalaki sa kama kapag mahal na mahal ka niya. At ang pagkakaiba kapag S lang talaga ang habol sa'yo. O, di ba? So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.